paghisgot sa imong pulong ikaw lang ang um, pag aandam sa mga kasigta sa ginauna mag-auban wala ang spiritu, sa matagosa mag ka sa matagosa ginawala kay labyan ikan ikan na mo Lord mamuhat ka magtabang ka ang pulong ang kini mula na kawang lamang kundi mamuhat kini sa matag kinabuhi sa paghinagbo sa mga sitwasyon sa matag sa ng Lord magagahong ka mamuhat ka ng mga presyido magapas nati bisan kano kung ayon mo instrumento ni kita sa mo ang kita tubukan ng pagtumalak sa pangalan ng Inyong Dios amen amen malikod so, uh, ang atong mensahe nagapadayon kita sa Episo. Episo size versikulo 10 paingon sa ah uh, 13 mga iso no huh? so para magin ni siya sa 14 paingon sa 18 sa panimoon na part 2 kusunod na ni siya ang sumpay mga iso ah huh? uh, padayon ta no uh, mag ah uh, uh, proklamar huh? sa so pulong sa Dios Nagka na ang ipiso size versicologies, pahingan sa 3 Sa katapusan, liguna ang inyong kagalingon diha sa pagpakihiusa sa ginoo, pinaagi sa iyang dakong gahong. Isulob ninyo ang tanang kahimanan sa gubat na gihatag sa ka Diyos kaninyo ar makasukol ka mo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo o gunod, kun dili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan sa mga pangulo sa mga anaa sa gahom ug sa mga daotang gahom nga nagmando ning kalibutan sa kaygit usa dad-a ang tanang kahimanan sa kubat ug ikan sa Dios O giningabot kun sa daotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway sa walay pagsibog o pagundang hangtod sa katapusan tawgana ka ang pulong sa Dios na itong pag ni Kagabi o Lego ng Diyos mga So, atong nasuta, no, atong nagbasa, nasabta na ito, niya kining uh, atong iskutan karon sa uh, verse 10, no, kini hinapos na nga bahid no, uh, sa overall uh, conclusion sa sulat sa, sa sulat ni Apostol Pablo ngadto sa mga kasuanon sa Efeso nga uh, ang mm -hmm. kinatibok ang tima o life with Christ ang kinabuhi diha kan Kristo o no? ato na ang mga panalangin diha kan Kristo nga natong pasalamatan nagiya nato nga giampo ni Pablo ang mga Kristohanon ditong dapita kung iyang gisaysay unsa kahuyang ang tao kung wala si Kristo Kung iya pag gisaysay unsa kalig-on ang mga tao sa diyang naiusa kan Kristo no gisaysay isa niya unsa ang kadako sa gugma ni Kristo no dayon yang giaw ang katauhan na magkinabuhi diya sa kahayag managiusa magpinahuray ug karon dinhi sa katapusan aron tagaan nga sa kasirigan ng duha no, puso, no? no? sa na mga kristiyano ug pagpapangtang ug no malikay sa tentasyon ug sa pagsulay malig-on no wala lang pamaagi maulang gyud kanunay nga pagsalig sa Diyos sa tanan by prayer. So ato ning iluhan karon nga gira na angay pangandaman or gubat no. Na angay pangandaman no. Kay ang gira nga walay pagpangandam muna yung mambos, no. Munay kuya maambos no. Og sa atong illustration pa no kung adunay war or battle dunay gira gubat no sa dili pa mahita na mahitabo aduna gayoy pagpangandam no magpaid sa mga unsa man mga higiban maghinlo sa mga armas mamalit og dugang mga armas mga pala no bansay bansay og balik no? uh, practice of shooting balik no? magpakondisyon og maayo mo gyapon sa sports no para ngano man para ready to fight no so gira nga ngay natong pangandaman Pwede pa ang daman sa so nakagigira spiritual sa mga kaswanan. No? Ang verse 11, nagka na yun, isulog din yung tanang kahimanan sa gubat na giyatag sa Diyos kaninyo. para makasugod ka magpatok sa mga pagpanglit kong sayawa. Kaya wala ka awa'y batok sa dugo, gunod. Kumbili batok sa mga dotang spiritual ng gahong diyas kalingitan, sa mga pangulo, sa mga nasa gahong, sa mga daotang gahong na nagmando, inigkalibutan. No? Ang gira din ni na klaro na to nga mao ang pag paglimbong sa yawa. Ang nga, grupo no, tapos din sila ay grupo. Ang kaniya sila nga, grupo dili sa basta-basta. Organisado kay sila no. Spiritual uh, organized group spiritual darkness no. Unsa nga mga pagpanlimbong no? ilang mahimo no. Tanan kay eh, ilang klase nga uh, ilang buhaton no. Aron lang padala kanila no. Ah uh, nag ang kamaturan sa Diyos. No? O sa kana na libungan ta nila. No? pa sa Genesis pa lang. No? Sa dihang may ingan ng itin niya no, yawa. No? Hindi tinuod gumamatay mo. Iyang, ang kamaturan sa Diyos, himuon niyang baka. No? Gani, sa uh, Genesis 3.5, isulti kini sa Diyos kaninyo, kaya nasayod magod siya na tumukawan ka muna maabli ang inyong salabutan, kung may sama ka mo kaniya, kamas no, sayo dun sa si mayo dun sa no? Iyang gito is sa iyang buot-buot, no? imo niya sakto siya, so yeah, no? Ang Dios mo'y ay balik, no? Sa nakita usab sa pagtintal, no? Maanindot, na no, ana attract si ang um, si iba, no, Lami, no? Magagin no og wisdom, madanihon, puro bag makatabang kuno hay, pero di ay mo hinungdan nga nakasala sa ng tao. No? kagautan, kalangkasan. Kalau no? kita itu mengesan, no? kayak dulu lang literal, uh, ya wak gitu, no? aktual sama kita, yang mau menimbung na to. Hindi lang magagamit na sabsiya sa iyang mga uh, gamhan ng mga tao. At itong mga walay Kristo sa ilang kinabuhi. No? Mayong rason, mangdani, murag tinuon, pero sa buhay, sa pulong Sama sa mga mga istahanan ko no apan support sila sa mga LGBT o okay kinadaw o ban pang mga supuhi sa kabubuton oh sa Dios imbes nga dadon sila nga to sa kamaturan ni Cristo aron maluwas aron mausab ila na, na, na ino ang napasagdan, na na pasamot hinoon ang ilang kadaotan. so may tabo pasagdan so, sa sa Dios ka pasamot kang ilang pagtinabuhi pasamot kang ilang ang ilang no? hinahinay, masunod po ang mga paglimbong, hinahinay, pasalaag ang mga tao, labi na about salvation. So, magagyapon, Jesus, magagyapon ang salvation din rin. Jesus, gapon ang mong tudlo din rin. Jesus, gapon ng kalawasa na. Pero, dugangan tayo ng hinahinay, buhat na, buhat, buhat ta, para ka maluwas, buhat ta, para maluwas ka na may pinagkamin kayo, karoon niya. Ah... Uh, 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 to masuta na to uh, ang kini nga simbahan kay daghan kay kamaagi di sa na gini something no? na gini sila something nga wa na nagsubay sa kamot sa Dios kan tinuod nga nga nag-grow spiritually ang tinuod nga, nga uh, na close ang relasyon deeper relation sa Ginoo dili mapugnan ang iyang paghatag dili mapugnan ang iyang pagbuhat ng maayo. Dili na ingon niya, buhat ng maayo, muhatag, naghan, aron sa ministry, aron aron mo tubo, aron mo lambo, kundi ni lambo na ang relasyon sa iyo o oh, nagresulta sa dagayday ang TV, ang pagpamuhat diha sa kuluwato sa sa kinari sa Diyos mga so, so, uh, so, muna mga iso, no? Uh, hinahinayog pasalaan about salvation. kung human ana, mo introduce na dayon ng lain no? na ginawa ko yao na Sa pero ako puno hay po ni Kristo. Uh, kung sa kaluwasan may son, kung naapay duga gawas kay Kristo Jesus, siguro ako ng adilik na tinoon. No? Because Christ is sufficient in our salvation. Nung nang tima na to karon nga ngayon na to, iproklamar si Kristo lang, wala lain. No? Uh, ang mga doktrina sa kamaturan na sulit kayo, mga support sa pitiya. Pangitaan din nilang paagi niya, malumpag, pinagkis sa uh, verse na gihapon sa Bible, nila kwaon, no? Tapan, apply sa wrong context, no? More biblical po tunuhay, ito may naan, no? Ang mga comments, wow, biblical kayo mo po, no? Pero sa tinuod, layo di ay, sa matuod niya gusto ipasabot sa Diyos sa iyang ulo mga na no? Sama itong nakita na ako sa video, no? kani siya uh, nga alagad ko sa Dios piki no saya iyang pagampo daghan mga tumba ano kung iyang ampuan ha na bisita siya sa mga pastor pod babad nga subahan ha di live nila ngayon ito ilang itong pastor ilang ng ilang bisita dili ni taan mga pastor nga maghisgot mga doktrina doktrina dr dili ta sa doon kay gahum gahum sa Holy Ghost no na dahil kuha din siya verse na yon amen amen po dahil ng pastor no so hindi pwede nga na no nga wala on na mga eksakto na doktrina dup kay tungod na ning naay gahum gahum no espirituhanong hanum ka no versus espirituhanong kahayag, no yung kita empowered by God empowered by the Holy Spirit sila po na po empowered po sila sa satanic forces no demonic forces no dili yano nga tao na idugo bunot dili ti aw nga kalapat ha dili mo dala haplas no? <laughs> like, so, na uh, ka no? no, uh, mga igsoon sa nga kun nagsakit ka ya lang na nimo wala ka ni tampo no so naay balapian nga kay sa dili pa nga kaayo nga pag check man dai kujibate, kujibate na kana uh, kuyaw nah, na na anay spiritual na uh, pamuhat no So, ang kaaway, hanas siya sa pagdaot ka na ito. No? Pagbahin-bahin. No? Uh, one on niya nga ito kadasig. Himoon pa niyang kapulan. No? Ng mga lagad sa Diyos. No? maghulog ka na ito. dilim mo hatag pa sa ilo. No? Manghadlog na ito. Dauto niya nga ito mga konsensya. Arong mo, mo lihis ta. mo simang Sa itong pagsunod kang You know, so, oh, mga iso Kita mga iso Kung ang ang kira sa kalibutan, taas sila yung pagpangandam, magpakondisyon, exercise, no? kita unsang pagi, kita magpakondisyon na yung so Una nga punto, magpakondisyon ta diha sa Diyos. Sa so verse 10, sa katapusan, liguna ang inyong diha sa pagpakigriusa sa ginoo, pinaagi sa iyang takot na ho. Anong word diha nga? Diha sa pagpakigriusa sa ginoo. Diha na magpakondisyon sa Diyos. No? Ang ato plus pakihiusa sa Ginoo kanisya ang atong pagpakondisyon alang sa pagpangandag sa kira nga mahitabo nato espirituwal no kani atong gi kani siya nga Ginoo ang gingon sa pagibasa na ay dakong gahong so kay na si dakong gahong makasalita o makalaot ta kaya tan luwason kaya tanyang niya pagpuhon, kaya tanyang tabangan, kaya tanyang tagaan sa atong mga panginangan. Kaya ta niya sa pagsagubang sa, sa tanan natong mga kalusdanan. Kaya Ang Dios he has the mighty power, no? He can do things impossible bisan ang mga imposible kaya niya himoon. no? Walay dili niya mahimo. Na pagoy dili mahimo sa Ginoo, walay dili niya kaya himoon. Kaya siya, magani ang nag-gain mo sa tanan. Amen, mga isyot. Labaw pa sa atong ginahom, labaw pa sa maabot sa atong imenasyon ang kaya sa ginoo. Una mga isyot, ang sa pulong sa ginoo, no? magkinaon sa man nothing can separate us from him. No? He is with us, he is with us, he will never leave us nor forsake us. Amen, mga isyot. So, ang gira na angay na itong magpakondisyon ta. Yeah, sa Diyos, sa sunod, kung sunod din mga isoon, asa man ta manguha o mamalit o kaimanan sa gira, no? Sa kalibutan ng gira, no? mamalit sila dugang armas, dugang pala, Kita, no? asa man ta manguha. Ang verse 11 na kanayon isulob is ang tanang sa gubat na gihatag sa Diyos kaninyo. Nakakit po sa verse 13, gihatag sa Diyos kaninyo. No? sa so, ang Dios may naghatag ang iyan niya isulob ninyo sa so naiyan ito sulob sa ato unsa kaha para asa asa na tay sulob ang ginyan diri ang tanang tema manan sa gubat so daghan kinsa may mo provide ani sa akong ginyan na ganiya ang gihatag klaro gikan sa Dios dili ta magbuot sa atong paglingon nga karon oi pamaagi sa paglumpag sa buhat sa kaway no to ang ginoo you know, mo um, yung nag-provide. Siya, diyan mm -hmm. taniya na iusa, nagpakobisyon, siya sa muhatag o uh, provision, no? provide alang sa mga kahimanan sa gubat. No? Tumungi ni Aron makasukul ta, Aron makalihay, na naatay kasukul, stand firm, dagat pala, no? Di sa nasa nga side mo, bato ang kaway, dili gi check up ka pa ulo ka pa kanata kalibutanan nga pagpangandam sa gira kung sa ka high power to di kalibre nga mga arma sa ilang parah para para man sa gubak kaway sa Dios ka mga iso na ay dako kahog sa tong ibasa basin most high power ang atong bangko ha mga iso Ligo na, sulub, dada, pasabot niya na may son, usahay lang ba? Or permigyot. Dili ibulag sa lawas, na? Mga son, dili ibulag sa atong pagkinabuhi. Meaning, lifestyle kaya na ito, ang atong sa diha sa ginoo nga na ay dakong no? Tanang kahimanan, so full armor yun ang dalhon, no? Pasabot, ibuok nga pagkinabuhi, nga nagkaangkla, ng Kristo Jesus, no? Diha nga pagi, wala gyud strategy sa kaway nga makapenetrate wala weakness weak spot sa atong kinabuhi wala butas na no? wala i buslot nga dito siya makapenetrate aron tang luyahon aron tang pildihon no may so on real gyud una gyud kana mga daotang espiritu daotang tao nga gigamhan sa daotang espiritu no Muabot kayo ang daotang adlaw. Dili ayahay per Dili patulog-tulog. At gustuhan no, no dili patanga-tanga no garo sa personal nga testimony mo iso no daghang daghang problema ato na diyan sa pagministry no daghang pugi pasalamatan sa Ginoo okay na sulban ang mga problema so kada masalamat nako na murag kauna na ko ayay na maglawi ka ate sulban na problema tuloy-tuloy na amo paglawig sa ministry o sa diha na nasay mo abot nila nga problema no So, naan ngayon ng spiritual battle, mga iso? Ang resist or uh, pagbalibat, no? pagsukul, meaning sa English, to fight against, to oppose, to resist temptation para makabalik kayo makabalibat mga sukul. No? Ipahimanguan kita ni Pablo na mubarog sa mga lingla. Kaya masaligod kita. Kaya nagmadaugon na sa si Kristo, giwadan na niya kalala ay ilang mga hinagiban. Eh. Ang sa kaway, wa, na kalalak kalala. Ang ah, kamatayon, mong niyang gaw. Tulusas 2.15, huwag pinaagis kamatayon sa krus, dibuntong ni Kristo ang, ang, mga espirituhanong pangulo o otoridad. niya. Ang anto sa tanan, ang ilang kapindihan. Kaloy. Hindi eh. na yun sila, no? So, hindi na ito pwede nga na nang sobrang kansawan, no? Okay. Naanag na pala pa sila pag pagpangitag pag, pag, pamaagi uh, luya honta. Isa klaro na ang ilang kapilihan. No? Di man nila mabuntog ang kamaturan na kita luwas na. Pero ang atong pagtubo, ang atong pagkamarasigon, ilang pagkamutan yung mapungan. Ang 1 John 3, 8, dito sa tumuli ng bahay na kung ibasa, ang inundan sa pag sa anak sa Diyos mo ang pagbupa sa mga buwan sa Yahweh. So, Jesus came, aron ni ipailan niya yung gahong, for God ang gusto niya na malingkawason ang mga tao sa pagdumala ni Satanas, no? Ang iyang kamatayon ug ang pagabanhaw, ibayran niya silot ug ang rahok. no? Mao na ang sinugdanan sa kaparutan ni Satan, ha? Ano na natay hingpit niya ugat. Ang Hebreo katursi, tungod kay ang mga anak, mga tao man, na unod ug dugo, Si Jesus usahab na himang sama kanila. Ngayon, di ko sa inang tawahan ng mga kina iya. Ihimun niya kini, aron niya pinaagi sa iyang kamatayon, malaglag niya niya wa, na may gahog sa kamatayon. So, diha sa kamatayon niya, sa hatmot tayo ang kamatayon, kay Kaya naaaday gahog niya ang niya wa. Apan, at Diyos, ipuntong niya ang kamatayon, o giwadaan na ganit niya, o kalalakan. Kamatayon na to, kadaugay. O kita padoon o sa mo sa presensya sa Diyos alang sa mga nagtuo kang Kristo Jesus. So sa atong uh, simple nga uh, challenge ni ning kagabi ready to fight na bata mga isor? sa kaaway ra mga dili na to makita pero sa tabang sa Diyos. dili ta angay mga isor. kay Dios tinaw kanyang kanya tanan nasayod sa tanan og siya kang hatag ng mga na madaugo na kitang tanan mga iso. Sa itong conclusion, uh, real gayon, kinay spiritual spiritual, angay na itong pangandaman. Pusa, magpakondisyon na ya, yeah, sa itong pagkaroon sa Diyos kanunay, na uh, kay siya ginoo, kaay da kong gahong, mga uh, saligan, malauman, o siya pun. ay ka na ito sa tanang kahimanan. kegira spiritual. Siya able, sufficient, makahimu, na pagkahimo, sa pag-sustain ka sa gira, sa gubat spiritual natong sa gubangon. Amen mga Ikson. Amen. Dalay ko ng Diyos. Ug sunod na pag-isgot, diyan na isa-isahon ama kahimanan sa gira spiritual na diandang ng Christ nato. Dalay ko ng Diyos. Labing gamanan nga Diyos, salamat sa imong pagkamayo. Salamat sa imong buhing pulong Ginoo nga nagtapak kanamo na malapas na usab, padasig na sa kami. Lord, sa among paghiyo sa kami ginoong. Ginoo. Sa man mga buhat sa kaaway, Lord, imo ang Ginoo nga sa among nadungog karon, dili kami angay mabalata makaranta. kay imo na kami gitagaan og kadaogan. Isilyuhan na kami nimo Lord sa imong Walang spiritual ginoo. Lord, ang gahum. Lord, anaa. Lord, na uh, kanamo gino. Na magka-resist sa mga temptation gino. Lord, abangin kami. Na dili na mo isi ang mga ang uh, uh, kaaway spiritual ginoo. Abangin kami. ng mong Lifestyle. Ang kanunay ng diyan. diya. Kanimo. Kanunay ng pag-iusa diya. Kanimo. Pinagi sa mga, um, makanayon nga pagduol sa kanimo Ginoo. Salamat ka Dios, Lord, ang pulong nga tisok Ginoo sa matag usa himo Ginoo nga magtinay sa sa tabang sa inyong balaang Espiritu na magapahinundong ka naman. Dalay God ko Diyos sa pangalan ni Ginoong Amen. O Amen. Dalay God Dios Diyos. Amen.